Pagpunta ko, akala ko talaga siya yung kalaro ko kasi naglalaro talaga siya. Tapos sabi ko, ayusin mo naman yung laro mo. Sabi niya, ha? Talagang yung itsura niya, guys. Sabi niya, ha?
Dito guys, habang nagrarap ako, kahit parang rapper na ako ng Shanghai, may nag-invite sa akin.
In-invite ako ng fiancé ko. Sige.
Bruh.
Si Angela. Yun ang alam ko, binan pa. E di Matilda na lang. <clears throat> Kayo po na naglalaro, ayusin nyo naman gameplay nyo. At baka matalo, matuloy pa ang lose streak ko. Kainis na kakampi to. Mga wala pakialam sa kakampi, akala ata ay marunong kami na magtipi. Sawang-sawa na ako sa tulad niyang wala namang silbi. Kung inayos lang sana niya, binigyan ko pa siya ng pangkape.
Hey, y'all, come look at this.
Sayang naman yung mga vocal cords ko. Hindi pala na ano.
I'm open to swapping. Voice chat, please. Meta 2.
Ano gamit ni Kerax? What the heck? Lila Core? Seryoso ba to? Nakalay ba si Kerax?
Ano ba? Di ko alam!
Okay.
Ano ginagawa ni Kerax?
Dito napapansin ko, parang iba na yung galawan ni Kerax.
Nakalay ba si Kerax, guys?
Isipin mo ang maganda mong kinabukasan, ha?
Si Pabida daw ang alin. Ang alin, guys?
Hindi totoo yan.
Hindi ko kakampi si Pabida. Magduo lang kami ni Kerax.
Okay.
Ano ginagawa niya? Babawasan na naman yung ano ko. Grading ko dito. Ano yun, Kerax?
Ginagawa nun. Go, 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 guys! Sugod, sugod! Sugod kayo! Sugod, sugod! Sugurin nyo! Yeah, nice one, kerax! Ano ba yan? Huwag ka magpa-feed, love! Nakalive ba si kerax, guys?
Hindi ko alam nga eh. Ang kulit ko naman.
Oh. Eh, nakalay ba si kerax? Sabihin nyo, ayusin nga. Sabi, maghiwalay na lang kami. Hindi niya inayos yan. Naglayla. Pero nung naglayla kami dati, panalo eh. Teka nga! Iba nilalaro ni kerax. Sino to?
Sin City was made for you.
Naglalaro si kerax. Iba laro nilalaro niya. Kaya matatapos na ako mag-end. Nararamdaman ko comeback. Ewan ko sa'yo, fake kerax. Pinunta ako si kerax, hindi ko si kerax. Tingnan nyo, langya ka pabida, ikaw to eh!
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pabida, pabida, send ka pa? Si kerax nananahimik dun sa kabila, iba yung nilalaro. Solicitation. Tingnan mo ang ginagawa mo, pabida. Kala ko ba magka-comeback? Anyari?
Sorry nga nga. Ulit-ulit na naman eh.
Ay, salamat. Buti na lang magaling yung ano, Zilong. Hindi na ako magsasalita. At dahil dyan, magpabida scent na rin kayo na Shyrax perfume. Unang laro pa lang, lose streak ka agad. Buti na lang magaling yung kakampi. Kung hindi, wala. Ligwak to.
Sorry, sorry.
Tignan mo, nakakahiya ka.
Wow naman! Wow! Wow!
Pagpunta ko, akala ko talaga siya yung kalaro ko kasi naglalaro talaga siya. Tapos sabi ko, ayusin mo naman yung laro mo. Sabi niya, ha? Talagang yung itsura niya, guys. Sabi niya, ha? Sabi ko, ano ba? Ano ba? Hindi mo kasi naayos eh. Sabi niya, tapos pinakita niya, iba yung nilalaro niya. Ikaw pala yung pabida. Hindi ko talaga napansin. Tignan mo naman pati profile picture niya, oh. Wow, taray nung credit score mo ha. Dapat pala binawasan natin. Report kaya kita. Uy, pwede pa. Check natin ha. Tingnan natin guys ha. Tingnan lang natin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sige, latin na natin para mas maganda.
Wala kang awa!